Guys, si Engineer Lee ang agang magising.
Hindi ganyan niya. Tataas pa doon. Yun ang magiging ang kukunan ng level.
Dahil natatakot siyang maraming hagdan, gumising.
Ako'y maagang gumising at ako'y magmamando din eh. Baka paggising ko ay ang puro hagdan na lang ang kwarto ko. <laughs> At ang gagawin daw ng asawa ni Judy Ann ay hagdan lahat. <laughs> Shoutout nga ba?
Pag uwi ko sa amin, binugbog ko ng hawa ko yaw.
<laughs> Bakit?
May lasing daw ako ay.
<laughs> Magaling nga, nagagawa ka na ng kwarto eh, palasing-lasing.
Hindi na naman daw magagamay. Ha?
<laughs> Ayun guys, Diyos ko, ang pangarap ko ay matutupad na magkakwarto.
Ah, slab.
Okay. Hi guys, kundi ako na ang maghakot ng hollow block at wala kinulang sa pambayad sa labor at sa mason. Di ako na ang babayadan ngayon ng mga mason.
<laughs>
Kasi ninyo binubuhat ko ang bibigat. Ang bahay bata ko ilalawit na hanggang talampakan na, kundi pataas muna ulit.
Ano mo siya? Ano mo siya yung malakas na tao eh, oh. May inlove lalo sa si Kulot. Lips, dapat are ang ginagawa mo. Are, dapat are.
Ay, ay.
Dapat yan ang ginagawa.
Yan ba mapala ko? Pag yan na nga makapagbuhat ng hollow block, ipala pa kaya?
Oo. Bay, pagkatapos mong maghakot, gayon naman ang gagawin mo. At kailangan yun imabilisan dahil yun ay pagbubuhos.
Kasi na yan sina Manuel na iyan.
Yan.
Mga hindi man lang ako matulungan din eh.
Pag sa handaan, mabibilis.
Pag sa handaan, ang bibilis.
Ngayon, kontakin mo, sabihin mo, Manuel, may pupuntahan tayong birthday yan. <laughs>
Tapos sasabihin ko eh, pagdating din maghahakot pala, ano, bangas na bangas ang mukha ko dyan.
Ay, pagpunta ni Manuel din nakasapatos, porma-porma.
Yung pala ay sa minto ang dadaan na.
Tapos saan punta mo? Di kayo sabi mo sa birthday yan. Hindi ah, magpapala tayo ng ano, ng pinagagawa kong bahay.
Tingnan niyo naman guys, ang hinahakot ko, ang dami pa.
Siguro na may bago magtanghali tapos mo yan.
Siguro bago mag January.
Hindi, birthday mo na.
Oo. Guys, Diyos ko, ang ganda ng gift ko ngayong birthday ko. Malapit na kasi ang birthday ko, so kwarto. Thank you so much guys.
Yan. Naregaluhan na niya ang kanyang sarili.
Ako na. Okay, hello. So, call center, ikaw yung maghakot nga din ng pinapalang iyon.
Uy, tigilan mo muna. Pagka ganito ako may regla.
Ano ga? Ako nga may regla nagbuhat ng 22 na hollow block.
Magaling ka't malakas ang matris mo.
Kaya nga.
Magaling kang malakas ang matris mo.
<laughs> Hindi ka na naman mag-aanak. Ang akin niya bumaba hanggang talampakan, ipapataas ko pa kay Chuberne. Chuberne, itaas niyo nga matres ko, bumaba sa hollow block.
Ika'y lumusong doon. Lumusong ka doon.
Yung mga ilog.
Mag-e.
Tingnan niyo guys ang aking hinakot. Yan lang naman ang hinakot ko, pagod na pagod na sa buhay.
Wala pa sa 1/4.
<laughs>
Wala pa sa 1/4.
Ari po ang asawa ni Judy Ann Santos.
<laughs> Di mo na yung nagbubuhos din naman eh.
Puno na pala naman eh. Nasa mo lang muna pa na ha.